Ilang buwan na rin siguro ang lumipas simula noong nagkasama si LeBron at JJ Redick sa isang podcast. Isa sa mga napag-usapan nila sa araw na yon ay ang tinatawag ni JJ na Finland. Isang uri ito ng play na ginagamit nila noong naglalaro pa siya sa NBA bilang manlalaro ng 76ers. Ang play na to ay nakalaan or ginawa para sa katulad niyang 3-point shooter. Bago ko sa inyo ipakita kung anong nangyari sa play na to, panoorin niyo muna itong video na kung saan i-breakdown mismo ni Redick ang mangyayari.
Variation. I think this is called Finland.
Okay, because why?
Maybe because of <laughs> marketing.
Because
I don't know. But in my edit, it was called Finland, and I was like, oh, yeah,
Finland, yeah. It has to only be because of marketing. That's it.
I didn't call it Finland. <laughs> Oh man, this is BG.
Yep.
We're gonna say this is Matt Barnes or Luc Mbah a Moute.
Yep.
This is DJ.
Yep.
This is CP. So again, it's the same thing. It's a double drag, right?
Yep.
But as that double drag happens, I set a rip screen for BG, and then DJ turns around, cleans me up.
Yep. You send the flare. You send the rip screen for the lob. Mm-hmm. Yep. Yep.
Basta sa video, nakatira si JJ na isang 3-pointer sa top of the key dahil sa Finland play na ginawa nila. Makalipas ulit ang ilang buwan, ginawa rin to ng Los Angeles Lakers, pero this time, head coach na ng LA si JJ Redick. Kung maalala nyo, si Ben Simmons yung nag-roll kanina papasok sa loob ng paint. Pero sa gagawing play ng Lakers, si LBJ naman ang gagawa nun. From right wing, ka-cut si Bron papunta sa baseline. Pero wag niyo bigyan masyado ng pansin itong si LBJ, mag-focus kayo kay DK. Bali magmimistulang decoy lang kasi dito si LeBron, ginawa niya yan para maka-attract ng depensa. Nabanggit ni Coach JJ kanina ang salitang drag screen. Gagawin din ng LA yan. Kung makikita nyo, nagset dito ng screen si Dalton sa kabantayan ni LBJ. Tapos masusundan pa yan ng another screen mula kay Jaxson Hayes. Pagkatapos mga idol mag-set ng screen, nagpop dito si DK sa right wing. Tingnan nyo maigi, nagbigay na rin dito ng signal si Hayes na dumaan sa kanya itong si Dalton. Bali ayan yung tinatawag na second screen. Dahil nakalaan nga ang play na to para kay DK, noong nakita ni Dillon na maluwag na ang depensa kay Dalton, ibinigay niya agad yung bola dito using chest pass. Pagmasdan niyo mga idol kung anong nangyari. Open na si DK, di ba? Dahil sa screen ni Jaxson. As you can see, may enough space na rin dito si Dalton to pull the trigger para sa isang top of the key 3-pointer. Without hesitation, tumira na agad si DK. Dalton connect for 3, nothing but net. Ang ganda naman ng play ng Lakers, walang yan yan. Parang hindi ata uso dati yan ha. Hindi, joke lang mga idol. Balik tayo ulit sa topic. Pero syempre once na nagamit nga ng LA yung play na yan at nakita na ng kalaban, malamang sa malamang mapaghahandaan na rin. Well, may nakita akong isang video na kung saan nag-commit yung sentro ng Minnesota kay DK. Sabihin na natin na isa to sa pwede nilang maging alas. So ayan, matapos mag-screen ni Hayes, magro-roll siya rito from top of the key all the way to the basket.
Kung mapapansin nyo dyan, nakababa yung kamay ni Naz Reid. Ginawa niyan para hindi makapag-bounce pa si DK. Well, mukhang alam na rin ni Dalton kung anong dapat niyang gawin. Dahil nakababa nga ang kamay ni Reid, sa taas niya to pinadaan. Saktong-sakto lang yung pasa, kaya rumekta na rin agad si Hayes sa loob ng paint. Kudos nga pala kay JH, mga idol, no? Kasi hindi siya nagdalawang isip rito at rumekta na nga sumagasa papunta sa loob ng paint. As a reward, nakakuha siya ng easy 200 slam dunk. Ilan lang yan sa mga nakita akong bagong play na ginagawa ng Lake Show. Well, hindi na masama, at least may improvement. Siguro ilang games pa or sabihin na natin na buwan ang lumipas, malamang mas maganda pa ang mapapanood natin. Sa mga hindi pala nakakaalam, ang susunod na makakalaban ng Lake Show ay ang kupunan ng Phoenix Suns. Gaganapin ang laban sa paparating na October 26 sa oras ng alas 10 ng umaga. Gaganapin ang laban sa mismong home court ng Los Angeles Lakers. Walang iba kundi ang tinatawag na Crypto.com Arena. O nga pala mga kasolid, back-to-back games po ang laban ng Lake Show. Kayo mga idol, anong masasabi nyo sa bagong head coach ng LA? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat ulit sa solid na suporta nyo, mga idol. It's your boy King John. I'm out.